Oops! Dry up. Yan. Itong isa ay grass zero. Ayan. Oh. Lagay natin dyan. Yan ang supply ni Kuya Michael. Matalbog! <laughs> Alright, nandito tayo uli ngayon sa Batasan. So, nakikita nyo guys, ah, ito yung ginagawang bagong punlaan, ano. So, yan yung unang proseso. Ah, niro-rotabate muna yung, yung area. Pero ah, dapat pala bago i-rotabate, na sprayan na ng pamatay, ano, pamatay damo. So, walang damo to, pwede na siyang i-rotabate. Dapat matutunan natin yan guys. <laughs> Kung talagang gusto nating uh, mag-farming, dapat lahat ng proseso dadaanan natin. Kasi hindi naman pwedeng lagi tayong nakaasa sa mga tao, di ba? O, paano pagka ang tao mo ay nagkasakit? Yan. Yun. Michael, mga ilang pasada?
Bali, dalawa. Dalawa yan.
Dalawa, okay.
Yun, durog na durog naman na yan eh.
Uh, so, kapag ka tapos niyan, ano yung susunod?
Ipatay na lang ng ano, ng ilaw. Tapos, bago lang
Bago, yun, yun na, yun na yung ginawa. Pero yung mga damo kaya, para may nakita pa ako mga ano,
ano yan, ano yan, patay kayo, tanggalin yan.
tatanggalin, no? Kalaykay na ng ano, kakayanan na siya.
Oo, kaya.
Ayun. Ay, sa wakas, nakapag-start na ng ating punlaan. <laughs> Kasya ba dito ang ano? Yung walong lata?
Siya dito yung sampu eh. Oh. Ito sampu to eh.
Ah, oo.
Uh, imagine niyo po yung laki niya na yan.
Ito, sampu to.
Oo, sampu to. Ito lang rin makakuha yan eh.
Ay, okay. Ah, lahat nakasama doon. Ah, okay.
Dalawang dito man yan. Halos ganito lang rin yung mga.
Mm. Ayun. May tinapay dyan akong dala. Buti ayos na yung paa mo. <laughs> Ano tayo? Okay na yan?
Ay, hirap na eh.
Di ba?
Ano, ano pang kailangan?
Wala pa kaming ano eh, may busy pa yan eh.
Ay, yun nga pala. Talagang yun pala ay busy-busy yung ating mekaniko, ano.
Hmm.
Linis-linis muna. Tapos guys, ito oh, tingnan nyo yung ginagawa nung nakapag ano na, nakapagtanim.
Dinadamuhan nila yan, oh. So bawat area, ah, susunsunan nila. Ayan, tulad niyo yung nakikita niyo nasa gilid na yan. Ayan. So dapat aalagaan talaga ang ang ano tanim na onion. Huwag niyong pababayaan na mapupuno ng damo. So ayan guys, so yung damo nila, oh, naipon sa mga gilid-gilid, oh, kung makikita niyo, oh. So yan, ganun ka extensive ang pag-aalaga ng uh, sibuyas, no? Para kang nag-aalaga ng baby. Ano, Nay? <laughs> Okay lang ba? Pag gusto niyo magmerienda, may tinapay doon. Oh, yan oh, nakita niyo yung damo na yan. Yan yung mga kinukuha nilang damo. Ah, uh, ito ba yung paragis? Ayun, yung damong paragis na gamot daw.
Gamot, gamot.
Oo, gamot ito. Kaya matibay din yan pagdating yung buhay niya, matibay talaga, hindi basta mapatay-patay. Ayan. So may purpose siya sa health benefits, pero para sa mga pananim, ah, uh, peste siya. Ilang buwan na po ito, Nay?
Mahigit na isa, sir.
Isang buwan na, simula nung nai-transplant, ano.
Ah, mahigit na isa.
Ay di ibig sabihin, dalawang buwan pa.
O, mga January, sir. Ay, December.
January.
Mga ka-January nga.
Hmm, anong pangalan nyo, Nay? Ayos lang ba? Nakaka-video kayo?
Titing, sir. <laughs> Titing.
Ano pa? Titing. Ayan, si Nanay Titing. Bali, asawa niyo po si Tatay Boyet.
Boyet.
Ah, ayan. Ayan, sipag talaga ng mga farmers natin, ano? Tingnan nyo guys, ha. Ako, init na init na sa sikat ng araw. Tingnan nyo si Nanay, oh, wala man lang sombrero, oh. Hindi man lang natitinag dun sa sikat ng araw. Mga ilang lata po kaya itong ano, area na to, Tay? Mga may isang lata to? Wala.
Ay, meron na.
Meron? Isang lata yung natirang yan?
Uwa.
Ah, ayan guys. So ito, isang lata. Kung makikita nyo yan. Eh usually, ang isang lata na ani ng forty, fifty, ninety na red bag, ano po?
Hmm, sa akin yun.
Malaki. Eh, ilan pong sa inyo dati?
Ay, mag, ano, Cinco dose.
Ah, one hundred twelve yun guys, nakita nyo. Sa isang lata, nakaka one hundred twelve.
Oo.
Kita nyo?
Pag magandang talaga.
So, yan, yung nakikita nyo yan guys, ganyan lang yan. Pero after another two months, so nakaka one month na simula nang na-transplant. Yan. So, by December, January daw, sabi ni nanay, Ah, ready na yan. Pwede nang ibenta sa mga ano, eh, saktong kamahalan yun guys, yung ganung ano panahon. Kasi start pa lang ng taniman ng December sa totoo lang. Kaya yung January aani, tama yun sa presyong malaki. So yan yung tinatawag nilang palusot guys, yan. Yung hirap sa bukid pero pagka umani ka ng maganda at tumama ka sa presyo, eh talaga namang hindi matawaran ng ngiti. <laughs> Si Kuya Michael naman, ito na. Naggagayak na siya ng sprayer, yan no. So tingnan natin ang kanyang sprayer. Oops, dry up. Yan. Itong isa ay grass zero. Yan. Oh. Lagay natin dyan. Yan ang supply ni Kuya Michael. So, ilo-load niya dito sa ano, sa ano to, pagsasamahin na to o magkahiwalay? Yan si Larry. Siya, siya yung may area nito guys. Itong nauna nating pinapakita. Ayan. Eh dito, ka, tulong-tulong sila. Tingnan nyo, oh, kakatapos lang ni na Larry ng kanilang area. Eh natulong-tulong naman sila dito sa susunod na nag, uh, nag-iintindi. Oh. Oh, ganyan lang sila dito, yung samahan nila dito guys, ayos na ayos. Kaya kampante rin talaga. Oh.
Karga mo na yung pula kasi punta mo na rin yun. Para ano. Di ba?
Oo, para hindi na tayo balik-balik.
Ito ay ano no, di
Pula na sprayer na yun. Yung pula.
ah, di gasolina. Ano pala yung ano yan, tangking yan na may tubig na yan, yung green.
Sprayer din.
Magkahiwalay.
Oh, ito ang
Ah,
Di chargeable lang siya.
ah ibig sabihin dalawa ang mag-i-spray. Re- isang rechargeable, isang di gasolina. Ayun.
Ay, natarang nag-zero, solve na eh.
Oo, isa isang lata lang pala guys. So, hindi naman basta na-expire yan, ano?
Wala. Kahit sa sunod ng paggamit yung ulit yan.
Magagamit ulit. Ayun. Mm.
Ito matapang. sixteen liters lang sa
Ah, ayan. Bago. Isang lata ng Grass Zero. Ay, isa't kalahati pala. Malaki pala to, twenty-five liters. Ayun. Tapos, dry up, ganun din, ano?
<laughs>
<laughs>
Ano guys mo? Alam mo iwan.
Alright guys.
Ano, try ko to?
Ha?
Uprituhin ko na yan?
Yeah, go.
Yan?
Yeah, try mo.
<laughs> Ayan, first time tayo sumakay ng traktora guys. Ayan oh. Matalbog. <laughs> Alright, yun. Tapos na ang biyahe.
Saan yung hindi ba?
Saan nga ang simula natin? Ay, ito palang kabila. <laughs> Naligaw ako ah.
Wala yan oh.
Iba pala tong area na to.
Ay.
Ayun.
Stick ng kanya.
Okay guys. Ay, nasa kabilang area pala tayo dumaan. So, ang i-sprayan ay itong area na to. Yan, yan ang tataniman. Yan oh, kita nyo yung damuhan. So, ito yung kanyang, uh, ano bang tawag dito? Boundary, no? May ibang area, ibang area to. So, ang aayusin, ang i-sprayan ngayon itong portion na to hanggang dun. So, ito yung zero point five hectares na gagawing taniman ng onion. Alright. So, mamaya-maya, balikan natin yung pag-i-spray na. So, ayan, nag-start na tayo mag-spray guys. Hindi ka nagamit ng ano, mask. Kuya, anong pangalan mo?
Edmond po.
Yan, si Edmond. Ayan na, isang power spray ang dala.
Ha?
So, maghihiwalay sila ng area. Parang ito yata ang tatapusin ni Michael tong area na to. Tapos yung kabila naman, ah, siguro maghahati yung dalawa doon sa area na yun.
Uh, ang ginawa niya, sa gilid lang muna, no? Ini inikot yung area papunta ron, tapos papunta siya sa gitna. Tama ba, Michael? Paikot ka, parang papunta sa gitna. Ah, yon. So, yun. Ganun ang technique nila para para walang ano, walang ma-miss na area. So, uunahin nila sa gilid, iikutan yan hanggang doon. Tapos susunod, papasok sa loob. Papasok hanggang makarating siya sa pinaka center nung ano nung area na napili niyang sprayan. Ano nga pangalan mo, kuya?
Yan, Roel po.
Si John.
Yan, Roel.
O yan, si John Ruel naman. Pumasok na rin. Ayan, pagtutulungan nilang tatlo yung area na kalahating ektarya. Ayan. So, tayo ngayon ay mag-aantay lang hanggang matapos sila. So, mamaya guys, balik, babalikan ko kayo, no. Balik tayo mamaya. Pero bago ang lahat, papakita ko muna sa inyo ang area, ha. Kita nyo guys, iikutin natin. Ayan, puro bundok, no? Ayan. Ayan. Ganda, di ba? Tapos dito sa kabilang side, ayan yung Devil's Mountain na natatakpan ng mga puno, no? Basta lahat ng nakikita nyong damo, yan na, kasama na. Ayun. Ito matinik, oh. Wala ka bang, dapat nagpantalon o sapatos ka. Oo, abot na yan. Ayun guys, oh, Devil's Mountain. Lumutang na. Sikat ng araw. So ayan guys, natapos na rin sa wakas. Ayan. So pack up na ang ng ang mamamatay damo. Pack up na. <laughs> Ang mga mamamatay damo. Ayan. Oh. Kala ko dito area natin pala kabila.
Ito sana yung sa
Alin? Sa'yo to?
Ito biyasa dito eh.
Sa'yo to?
Oh, dito yung nagsanla.
Ah. Yeah, sakay tayo. Baka maiwan. Alright. Alog guys, alog. <laughs> Para tayo nakasakay sa kabayo, oh. <laughs> Ay, nangangabayo nito.
Yun.
Para na rin nakakain.
Yun. Alright.
Pre, <laughs> ngayon na ako ng tinapay eh.
Tay, merienda po tayo.
Alam na naman.
Yeah. Sayang to, pag hindi tinira, tirahin na natin to.
Kailangan, litlitan nyo ng bunganga nyo pag nga kuha nyo yan.
Hmm. Ah, kuha po kayo din eh.
Sige lang, ho, sige lang.
Oh, aray, kuha kayo din eh. Oh. Kayo ay, ano, magtabi na ng, yung isang plastic, lagyan nyo na itong kabila. Dagdagan nyo. Yan, lagyan nyo ng, mm.
Ah. Tignan mo dyan sa basket, yun sa loob.
Sige, dagdagan nyo po at madami-dami yan.
Uy, ay sila po. Oh.
Eh, kaya pa yan. Sige, dagdagan mo pa, nay. Oh, yan. Oh.
Sila, oh, marami sila.
Okay. Ate, ubusin na to.
Yan na, sukal oh, sa loob.
Itong masarap pagka may kape, no? <laughs> Hindi ako nakapagdala pala ng kape.
Yan sa loob.
Ayun, oh, meron yan dito. Dami <laughs> tira eh. Dalawa mo niyan.
Ay, oo nga. Yung tao kanina doon.
Ah, yung kahoy, yung kanyang kahoy?
Sino yun?
Uncle niya po yun, uncle nila.
Ah, uh, ginahakot mo na yung kahoy niya eh. <laughs>
Ano, di ba kalakas ang ugong yan?
Oh, ay, pababa pa na nga.
Hmm, kala, ano, chainsaw, no? <laughs> Dapat pala ako'y nagdala ng kape. Dali pa natin yung kape ni nanay, ah.
Ano, sa ano, yung init mo lang. Gaya pag bigla sa init na. Problema yan. Palambot na ng dahon. Lalo nga pindiyan init na. Hindi lang bilang na
Pero pwede kaya ang ano, thirty millimeters sa motor ko?
Na.
Carburetor.
Bakit?
Papalitan ko nga.
Kita mo kakawang ka.
Hmm, ayos. Iba-iba pag na may kape. <laughs> Nauna yung tinapay.
Ano sa
<laughs>
twenty sana eh, no? Kaya naman, no?